Grabe, ano ito? Isang scooper inexpose ang koneksyon ni Atong at ng Pangulong Bongbong Marcos. Grabe, ano ito? Pangulong Bongbong Marcos, lumabas na ang katotohanan. Isang scooper inexpose ang koneksyon ni Atong Ang kay Pangulong Bongbong Marcos. Sa isang eksklusibong revelasyon, isang misteryosong scooper ang lumutang at isinapubliko ang umunoy lihim na tangkang paglapit ni Charlie Atong Ang, isang kontrobersyal na bilyonaryong sangkot sa mundo ng sugal, kay Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior Taong twenty twenty-two, mainit ang labanan para sa pagkapangulo at sa likod ng entablado, isang hindi inaasahang tagpo ang naganap. Ayon sa impormasyon mula sa isang scooper na malapit na malapit sa kampanya, dalawang beses sinubukan ni Atong Ang daw na mag-alok ng donasyon kay Marcos. Una, sa kasagsagan ng kampanya para sa pagkapangulo, lumapit si Ang, ngunit agad itong tinanggihan. Bakit? Bakit tinanggihan ang milyong-milyong pisong suporta mula sa isang maimpluwensyang personalidad sa larangan ng sugal? Sa parehong taon, lumitaw ang pangalan ni Atong Ang sa isang mabigat na kontrobersiya. Mahigit thirty na sabongero na sinasabing nasa one hundred pa ang iniulat na nawawala at si Ang ang tinuturo ng ilan bilang utak ng likod nito. Mariin niyang itinanggi ito, sinasabing siya'y biktima lamang ng kanyang mga dating kaalyado. Ngunit hindi rito natatapos ang lahat. Dalawang taon matapos ang unang alok, muli na namang lumapit si Ang noong taong twenty twenty-four. Sa pagkakataong ito, nais umano niyang suportahan ang mga kandidato ng alyansa para sa Bagong Pilipinas, ang grupo sa Senado na iniuugnay kay Pangulong Bongbong Marcos. Ngunit muling tinanggihan ang alok, isang matatag na hindi ang sagot. Isang pangalawang pagkakataon na tinanggihan si Ang at muling bumalik ang tanong, ano ang dahilan sa likod ng paulit-ulit na pagtanggi? Malinaw pa sa liwanag, may mga linya na hindi kailanman tatawirin kahit gaano kalaki ang kapalit. Isang bilyonaryo, isang pangulo, dalawang mundo na halos nagtagpo, ngunit hindi kailanman nagtugtong. Ganito katalino ang ating pangulo na tila nakikita niya ang peligro sa pakikipag-connect kay Atong Ang. Hindi ito chismis, hindi haka-haka, ito'y salaysay ng isang saksi. Ngayon, inilalantad. Ang tanong, totoo ba? Kwentong ating napakinggan, dalawang beses tinanggihan ng isang pinuno ang alok ng yaman mula sa isang taong may mabigat na issue ng imoralidad at kontrobersiya.
Maaring tanungin ng ilan bakit tinanggihan ang ganito kalaking suporta. Ngunit sa liwanag ng salita ng ating Panginoong Diyos, malinaw ang sagot. Ang liwanag ng ating Panginoong Kristo ay hindi nakikihalubilo sa gawa ng kadiliman. Ang tunay na anak ng ating Panginoong Diyos ay tinatawag hindi lamang upang umiwas sa masama, kundi upang ilantad ito. Ayon kay Apostol Pablo sa sulat sa mga taga-Efeso, ang pagiging Kristiyano ay hindi simpleng paglayo sa kasamaan. Ito'y aktibong pagdadala ng liwanag sa mga lugar na nilalamon ng dilim. Tulad ng ating Panginoong Hesus na hindi kailanman tinanggap ang alok ni Satanas kapalit ng kapangyarihan. Mateo four verses eight to ten. Tayo rin ay tinatawagan na maging matatag. Maaring tayo ay alukin ng impluwensya, posisyon o kayamanan. Ngunit kung ito'y galing sa maling paraan o may halong kadiliman, ito'y ating tanggihan sapagkat hindi sa pamamagitan ng pilak o ginto, kundi sa pamamagitan ng dugo ni Kristo tayo tinubos. Unang Pedro one verses eighteen to nineteen. Kaya ang tanong natin sa ating mga sarili, kaibigan, meron ba akong mga kompromiso sa buhay na tahimik kong tinatanggap kahit alam kong taliwas sa kalooban ng ating Panginoong Hesus? Ako ba'y bukas na tumayo para sa katotohanan kahit ito'y hindi tanggap ng nakararami? Have mercy, O God, at purihin ang ating Panginoong Diyos.